Tag-ulan na mga kaibigan. Ayan o. Napakalamig na ngayon. First time in many many weeks, no? Mula nung nag-summer, ngayon ko palang naranasan ng napakasarap na araw, no? Isang buong araw na napakasarap, malamig. Hindi naman actually malamig, hindi na maalinsangan, mahangin na sarap. Kasi may bagyo daw, bagyo. Ngayon, dahil umuulan, no? Yung mga alaga natin, nag-iiba na ng mga pangangailangan. Kumbaga, noong tag-araw, ito yung binibigay natin sa kanila. Dahil sa sobrang init ng panahon, ah, kailangan nila ng electrolytes kasi mabilis silang mauhaw. Tsaka mainit masyado, nai-stress sila. Kailangan nila ng electrolytes at siyempre kailangan ng atensyon. Mas maganda, ilagay natin sila sa komportableng lugar, sa mga lugar na malilim, ma hindi mainit, ventiladong lugar. Tapos yung inumin nila, nilalagyan natin ng ganito. Ako nga, nilalagyan ko pa ng yelo eh. Probiotics. Okay yun. Ngayon tag-ulan, naalala ko nung bata ako. No? Nung bata ako, kahit anong, anong sakit yan, pagdating sa sakit ng mga alagang manok, no? Ito lang yung binibigay namin. Kasi ito lang naman yung available eh. Sa mga poultry supply noong araw, nung bata pa ako, Vetracin. Kita ba dyan? Ngayon may maliit na nga eh. Dati malaki yan eh. Nakakabili ka na ng maliit. O, di ba? Vetracin. Ito yung original. Kita ba dyan?
Mm.
Mm. Yan yung classic na Vetracin.
Okay.
O, yan. Marami ng variation ngayon nito. Meron na nga ganito eh. Vetracin Gold. Siyempre, mas improved. Tapos may probiotic. Ayan. Ito yung para sa mga antibacterial. Itong pareho to eh. Antibacterial plus vitamins. Para sa mga sisiw. Basta may sisiw kami nung araw. Vetracin. Bibili ka ng chick booster. Yung chick booster nun, mash eh. Yung hindi crumbles, yung parang darak na may halong kung ano-ano. Pang sisiw na pagkain. Ginigiling na grains. Tapos, yun ang bibilin mo at ito. Vetracin. Ito yung classic. Ito lang naman kasi talaga eh. Yung classic lang talaga. Wala nang iba eh. Sa mga poultry supply eh. Tapos yung pang-condition nun, yung Texas Combat, B twelve, calcium, uh, B twenty-two. Konti lang yung makikita mo display dun sa <laughs> stante, puro mga feeds na. So ayan, magbibigay ako ngayon nito dahil maulan, yung mga sisiw namin, nilagay na namin sa Scratch. Eh, hindi ko pa naman alam na talagang ulan na na. Hindi ko na sila sinampa. Bibigyan ko rin na sila nito. O, ito na yung classic na Vetracin. May nabibili ng ganito, mura, thirteen pesos. Swak na swak sa mga katulad kong mga backyard raiser. Mga small time, no? So, ganito ang turo sa akin ng mga tiyuhin ko dati. Basta nagkulay yung tubig, yun na yun. <laughs> Yun yung indication niya. Ah, so, yun ang gagawin natin. Pero, pero although, meron, meron siyang instruction sa likod. So, pero, yan. Ito, napakaganda sa, talaga sa mga sisiw nito. Nung araw ah. Kasi ngayon, parang marami na siyang kakumpetensya. Marami ng iba-ibang produkto na may specific na ginagamot. Ito, parang universal to na painom sa mga alagang manok dati, lalong-lalo na sa mga sisiw eh. Universal, pag sinabing para hindi sipunin yung mga manok, mga sisiw, Vetracin. O pag may, may sipon, Vetracin. Basta malungkot, malungkot yung mga manok mo, Vetracin.
Wala mo Vicks yan eh.
O, tapos meron na ring Vetracin capsule. Ngayon. Pero dati, talagang eto lang, classic lang. Ayan. Basta nagkulay. Hmm. Ayan na yun. So, ipapainom na natin sa mga sisiw natin. Let's go. O, umuulan na naman. Umuulan na naman. Well, ito na yung ating inumin. O, di ba? So, yan. Andyan yung mga sisiw natin. Naka-secured naman. Naka may bubong. Kahit pa maulan, lalagay lang natin yung inumin. Ayan. Yung sisiw. Ayan. So, malaking tulong, no, yung nilalagay naming mga tuyong dahon. Hindi naman putik ngayon. Yan, nakita mo yan para lupa, pero lagas yan na tuyong dahon. So, eh, ganun pa rin ang cycle. Every time na may mawalis ako, sige, sige lang ang lagay dito. Karton, papel, nilalagay namin dyan. So, makita mo to, makita mo to. Yan, mga karton, mga papel. Papel yan, ha? Hindi basura yan, ha. Nakakatulong yan para yung lupa sa sobrang concentrated ng burak para medyo malusin. O, di ba? Big, bigla lakas ng ulan, di ba?
Mm.
Ngayon, magpapakain naman tayo ng mga alaga. Samahan nyo na rin ako. Total, nasabi ko na rin yung gusto kong sabihin tungkol sa Vetracin. <laughs> Magpakain naman tayo. Hmm, crocodile.
Crocodile love love maarte. Unang kain. Nakasapatos pa rin siya. Kasi meron pa siyang konting, konting, konting sugat. Next is Bradley. Oh.
Sorry, sorry. Mm.
Si Bradley kasi nanunugod to pag pinapakain.
Oh, sinasalbag niya yung pagkain eh.
Mm. Siyempre hindi pwedeng yun kasi ano, maulan. Medyo madilim na. Yung kainan niya nakasilong. Okay. Tingin kung pagkain niya.
Hmm.
Sige.
Oh, kumain ka na.
Kain na ikaw, ano, Rudy. Kanino naman yan?
I hope.
Kay Hawk.
Madilim. Kasi ano,
Bigla nang dumilim, maulan, maulan eh.
pasensya na kayo ha kung madilim ha.
Makulimlim. Si Hawk basa sa ulan, pero okay lang kasi big boy naman na siya eh.
Meron kaming ampon.
<laughs>
Pinaalaga. <laughs> Pinaalaga ni Kurt. Yan. Kain ka na.
Kain ka na, Coco.
Medyo madilim na eh. Pero maaga pa, actually.
Mm-mm. Makulimlim lang dahil sa ano.
Sobrang dilim lang. Ito, may pagkain pa sila?
Hindi ko alam.
Oh, wala na.
Wala na. Sabaw.
Sabaw na lang. <clears throat> Pag, kapag ganitong maulan ng panahon, napakahirap mag-alaga. Mahirap ang ano, ang pag-aasikaso ng mga alaga. Lalo na may trabaho, yung may, may ar- araw ng pasok. Buti nga lang, buti na nga lang, okay yung aming idea na maglagay ng mga dahon para hindi maputik. Isa pa kasing inaalala mo yung putik, madulas. Tsaka maro- mabaho sa mga alaga pag maputik. Ito, kakahuyin ko dapat to eh. Kaso umulan eh.
Mm-mm.
Para yung mga dahon-dahon dyan, dyan na lang yan. Yung mga dahon, mga sangang maliliit. Ay, madilim na madilim na. <laughs> O, dito mga chikiting. Chikis.
Chikiting, chikiting, chikiting patrol.
Ito kakain to mga ano to eh.
Raptors.
<laughs> Ano, mga ano yan eh, mga malalakas kumain yan eh.
Yes. Next.
Re- ano yung pagkain niya? Rain or shine.
Yeah.
Kain, chichibog yan. Ito. Meron sila kain dito eh.
Tanggalin mo yung ipil dyan. Baka hindi makadaan yung isa.
Mm.
Chick, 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 chick.
Mm.
Chick, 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 chick.
Kumain ka na.
Uy, uwi na, uwi na. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick.
Mm.
Diyan ka umuwi na. Diyan ka. Diyan ka pumasok. Oh. Chick, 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 chick.
Pera kay Macho Guapito yan. Para kay Macho Guapito. Ayun. Hindi siya makadaan.
Hmm, Macho Guapito. Ina.
Macho Guapito, mga na.
Ito, pinutol na namin to.
Oo nga.
Para pinutol namin to sapagkat, no?
Sapagkat.
Nakain na na naman kami ng isang manok ng isang sawa. Sad to say, si Big Brown Eyes ay nakain ng sawa. Bakit? Daming alam na sawa kasi ganun yung mga senaryo kapag sawa. Walang trace, but basta na lang mawawala sa loob ng isang secured na kulungan. Ay nako, hindi makakapasok yung aso sa kulungan. Tapos hindi rin siya ninakaw ng tao kasi wala namang way para manakaw mo siya na hindi ka dadaan sa mga uh, lugar na mahirap daanan. Sarado ang kulong ang pen, nawala ang manok. O, di ba? Ganun, marami ng beses yan. Walang trace. So, talagang ganun, nature, no? Well, uh, patuloy ang pagdilim, patuloy ang paglakas ng ulan, hangin. Well, kami magpapaalam na kasi baka kami ma, ma totally masok pa sa ulan, no? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam, bilis!
Paalam! Ay, Judge kami na.
Yes, let's go!
Sige na, go, go na, Judge.
Let's go, Jed!